Good morning, everyone. Good morning, mga kasimple. Today is Saturday and it's another day, working time na naman. So, kailangan natin maging maaga kasi para dili malate sa work. Ngayon, kakain tayo. I'm just Tsaka na ako magbihis pagkatapos kumain. Ay mag My room is too messy. Hindi pa ako nakapaglinis. Kasi bukas pa yung off ko. So ngayon, kakain na lang muna tayo. Na, na, na. Ang kalat ko. Ala, nakita yung ano ko. Magkaunta. Wala ko'y proper ano. Kasi ito ba na? Proper nga lamisa. Magkuha ko ng rice. Ay, kitang-kita yung tiyan. Kakain ako ng konting rice. Hindi ako magbalon. Ouch. Mukaon ra ko din. Mag-biscuit. Diba? Kasi parang ano na tayo. Malate. Ah, guys. Ito, pwede pa kita tong Bobsy. Sa kwarto pa kumukaon. Guy. So, na akong sudan kay sinigang. Aray. Sinigang na moimi. Saan ko ba yung ano ko, camera? Pag sa ano ko na ko ibutang akong camera kay makita ko tanan. Charang. Ay, gahiwi. Kalat kay akong kuan oh. Kalat kay itong kwarto. Kumusta na, mga kasempli? Please like and share.
Nani akong life. Ala, klaro kong kuan. Di ako kay <laughs> maklaro atong bubsi. Yan ano to kumetong kuan bi ana. Pasensya na mo sa kalat ha. Sa akong mga anong sudan. Sinigang. Sinigang sa miso. Tsaka sinigang sa sampalok. Sarap. Dahil siya gatag sa ako. Ang galaw to ani kay partner nako sa kuan, roommate nako. Mga anta ninyo, mga kasimple. Kain tayo. Kasi trabaho na naman. Buhay OFW. Sarap. Porky. Talong. Sarap. Talong, tapos meron siyang ano, repolyo. Repolyo natin. Repolyo. And na something. So, ito lang po. Ito po ang daily kong ginagawa morning. Kakain, tapos ready dahil trabaho. Sayo kayong pamahaw. Mga kasimple, thank you for watching. Please don't forget to like and share sa atoang video. Salamat!